Good day po mga ka-works. Meron tayong inayos dito na, na YAMAHA X T Z one two five. Gagawin natin dito ay magka-convert tayo ng carburetor. Papalit tayo ng carburetor. Ito yung luma niya, tinanggal na natin kasi nag-overflow ito. At ito na yung mga bagong pinamili namin. Ito yung pang T M X one five five. Buksan na natin. Ayan, ito no. Ang ganda. Mura lang ito. Maganda kasi itong pang T M X one five five dito para dito sa X T Z one two five. Saktong-sakto siya dito. Yan, ang ganda ng pagkakabalot. Ito siya. Ito yung brand niya, S P at nasa six hundred plus. Itong carburetor na ito. Tapos meron tayong handle switch na right hand pang X R M. Tapos throttle pipe pang X R M, cable pang X one five five. Meron tayong manifold. Ayan, umpisa na natin mag-convert ng T M X one five five na carburetor dito sa X T Z. Yun, ang gagawin natin ito ay puputulin natin itong kanyang manifold dito para pumasok siya doon sa kanyang original na stock na manifold, doon sa kanyang guma. Tanggalin lang natin itong dalawang tornilyo. Tapos ang kukunin natin dito, kasi ganito yan, itong carburetor na ito. Tapos yung puputulin natin dito, ito yung kukunin natin, tatanggalin natin to. Kasi itong manifold na to, dito natin siya papasok sa origi-, original sa stock na manifold dito sa, sa X T Z. Kaya kailangan natin tanggalin ito. Puputulin natin ito, tatanggalin natin itong isang parte. Ito. Huwag na huwag kayong magkakamali dito kasi masasayang lang yung manifold. Baka dito kayo puputol. Eh, ito yung matatanggal, matitira po ito. Kaya kailangan ingat-ingat kayo sa pagputol.
Ito lang yung gamit natin, no? D I Y lang, diretso. Kasi wala tayong lagari. Meron akong grinder pero malambot lang ito. Tsaka delikado pag grinder yung ginamit. Matatalsikan yung mata natin. Ito yung pinaka-safety. Ayan. Ayan. Naputol rin sa wakas. Ito mga tornilyo, ibalik natin. Ayan. Ngayon, ikakabit na natin yung kanyang insulator at saka yung kanyang gasket. Tapos itong kanyang carb. Ganito siya. Oh. Kunin lang natin itong hose niya. Ayan, oh. Ganito na yung tsura niya. Tingnan niyo yung butas niya. Oh. Swak na swak. Swak tong swak to. Lalagyan na natin to ng nut. Ayan. Magkabilaan. Maganda ito X T Z one two five kasi diretso na ito. Bali itong minor na lang yung tatansyahin natin. Ayan, naka-choke pala ito. Ito yung kanyang choke. Choke. Yung choke nito ay paangat pataas kapag T M X. Ayan, half choke. Ito yung naka-normal. Open siya. Pitan ko lang itong dalawang nut. Ganito lang, sundan nyo lang itong video ko. Ganito lang mag-convert ng T M X one five five na carb para dito sa X T Z one two five. Sa mga gusto mag-D I Y dyan, yung mga may-ari or sa mga katulad nating mga mechanic, sa mga beginners dyan, pwede lang sa mga master na dyan. Ayan. Tanggalin natin yung kanyang slide piston. Ayan, kakabit na natin. Kakabit na natin itong bagong carburetor na pang T M X one five five.
Nalimutin.
Napakaganda nitong carburetor na to. Saktong-sakto siya. Oh. Tapos, Ayan o. Saktong-sakto siya. Ito yung guide niya. Itong tornilyo kailangan naka-align dyan sa kanyang hiwa. Dito sa kanyang gilid. Yung sinasabi ko na guide. Ayan o. Ayan, kitang-kita na oh, yung kanyang hiwa. Ayan o. Higpitan na natin. Ngayon, tatanggalin lang natin itong kanyang stock na throttle pipe. Ayan, tanggalin natin itong stock na starter switch. Kasi condemn na natin to. Ayan. Tapon na yan para malinis siyang tingnan. Tapos tanggalin lang natin itong dalawang tornilyo. Lagyan lang natin ng super glue dito sa gilid. Itong dalawang nut. Ganito lang oh, mga ka-works. Patakan lang natin ng konti dito sa gilid para hindi lang siya malaglag kapag binaliktad natin. Patutuyuin lang natin. Pwede nang tanggalin itong tornilyo. Ito, hindi na siya nalalaglag. Kasi pag hindi natin yan nilagyan ng pandikit ng super glue, malalaglag o mahuhulog itong nut dito sa ilalim kasi ganito yung posisyon niya. Pabaliktad. Kailangan pa natin putulan ng konti para hindi siya lousy, didikit. Ayan. Putol na. Ayun, balik natin. Ayan. Pugi na siyang tingnan. So, mala-, hindi na siya malayo dito. Ayan o. Lumiit na yung kanyang clearance. Tsaka ito rin. Nalalaglag to. Itong gumang to. Ayan o. Lagyan natin ng pandikit. Ayan. Gibeon yung ginamit ni Bossing. Tapos itong nut, disregard na natin to. Tanggalin na lang natin. Tapos lagyan natin ng konting langis para tumagal pa siya. Kahit na mga sampung taon lang.
Wala natin, kunti-kunti lang. Yan, babawasan natin to. Yung iba dito ay metal yung nakausli dito. Yung guide para hindi ikot itong ating handle switch. Buti nga ito ay plastic itong nakalagay dito. Itong nakausli. Kaya ang gagawin natin dito ay konting remedyo na lang. Bawasan lang natin ng konti. At least hindi siya iikot pag naikabit na natin. Ayan. Siguro hindi na iikot yan. Ayan, lagyan natin ng konting langis. At pagkatapos ay lagay natin. Yan. Ayos. Ayan. Tumabolt. So, nahirapan tayo dito kasi masyadong mataas itong manibela niya. Goods na goods. Ayan o. Maganda itong combination na to. T M X yung cable, handle switch ng X R M. Tapos yung throttle pipe pang X R M. Kasi napakalambot ng kanyang throttle dito kapag nag-convert kayo. Ito yung gagamitin ninyo. Ayan, kabit natin yung slide piston dito. Kasi excited na ako tuloy na masubukan ito. At nga pala, huwag kalimutan yung cable dapat suot nyo dito para hindi siya maipit pag liko-liko niya dito sa kanyang manibela. Tapos dapat dito siya sa labas. Hindi na kailangan ipasok dito sa manibela or dito sa kanyang headlight banda. Kasi pag pinasok nyo dyan ay magwa-wild yung motor niyo. Ngayon, ikakabit na natin yung kanyang slide piston tsaka yung kanyang springs. Ayan. Tapos lagyan natin ng konting langis. Konti lang para hindi uusok yung motor natin. Ayan, pang depensa lang sa kalawang. Kailangan talaga tiyagaan tong paglagay natin dito. At huwag bibiglain kapag matigas, balik, tanggal yung kanyang takip kasi para hindi siya ma-lost thread. Ingat-ingat talaga.
Ingat-ingat po tayo sa pagkabit ng takip.
Ang pulsa.
Para katong kang Brad din din.
Ay, dili kay katong kanang
Kato, kanang X T Z isa. Ngayon, tune up natin. I-adjust natin yung kanyang valve clearance. Tanggalin ko lang itong kanyang mga tappet cap. Ngayon, sa pag-adjust nitong kanyang valve clearance, kailangan gamitan natin ng feeler gauge.
Hero inside.
Kasi ang ilalagay natin na valve clearance dito sa intake at saka exhaust ay magkaiba.
Hero inside. Hero inside niya man kay subscribe si Hero
Ayan o, zero point zero eight millimeter.
Ay, ay, ay. Imo kong ano-ano
zero point zero eight millimeter. Tapos dito sa exhaust ay zero point ten millimeter. Ito. Hindi na klaro. Lumang-luma na itong feeler gauge ko. Dito lang tayo mag-timing. Ayan. Pag timing nito, kailangan natin hanapin yung top dead center. Yung hindi tukod itong ating valvula. Tsaka rocker arm. Ayan o. Kung napapansin niyo, gumagalaw yung rocker arm niya dito sa intake. Ayan. Pag angat niyan, baba natin ng konti yung kicker, yung kick arm. Ayan, malambot na. Tapos dapat meron siyang clearance. Ayan, gumagalaw itong dalawang rocker arm dito sa intake at saka exhaust valve. Ayan o.
Ay, kabalo na ko katong bago.
Dito pala yung maluwag, kaya pala maingay, lagitik dito sa exhaust valve. Pero sukatin pa rin natin itong intake valve. Nasa tama ang valve clearance ba siya? Yung valve clearance. Ayan. Tamang tama. Sakto lang yung nilagay nila na valve clearance dito. Hindi na bago yung valve clearance dito sa intake. Kung sino man yung na-tune up dito dati. Dito lang sa exhaust valve. Maluwag dito. Yung zero point ten millimeter. Kailangan natin i-adjust para hindi siya lagit. Napakaluwag, no? Yan, adjust natin. Pita natin ng konti.
Ayan. Tapos, sukat natin ulit. Ayan. Nahigpitan na natin pero maluwag pa rin. Napakalayo pala talaga ng adjustment nito. Ayan. Kailangan paghila natin, kumakapit siya. Hindi naman yung tipong kapit na kapit. Kunting-kunti lang. Ayos. Nakuha na natin, no? Yan, no? Tama-tama lang yung kapit niya. Ayos. Madali lang mag dito kapag meron tayong feeler gauge. Kaya pala lagitik, eh, lumuwag itong exhaust valve. Itong kanyang top exhaust valve. Ito pala yung lumuwag dito. Kaya pala sabi ng may-ari, lagitik daw. Pitan ko rin itong dalawang tappet cap. Ayan. Tama-tama lang yung higpit dito kasi kadalasan napasobra yung higpit dito. Tapos pagtanggal, mahirap nang tanggalin. Napakatigas na. Ngayon, kabit natin yung kanyang gas tank para masubukan natin ulit. Tingin ko hindi na ito lagitik. Kaya umingay yung kanyang andar. Kakabit ko lang itong tornilyo natin. Ayan. At mamaya ay magwa-wiring pa tayo dito. Kasi may ayan po siya. Yung ginawa natin, ayan. Tapos ito siya. Suot nito. Sabit yan. Yung kilos. Siya. Natin paandarin.